Good morning mga kahumigas ng Leyte. Ito po ang plantito ng Leyte. Dahil ah, mainit ngayon, ah, didiligan natin yung mga katago kong mga halaman, yung bawal magkasakit. Okay? Tara, samahan niyo ako. Dahil tapos na akong nagwawalis, kaya diligan tayo naman. Okay? Okay, thank you for watching at watch-watch lang muna kayo dyan sa aking mga ah, nakatagong halaman. Dahil marami tayong halaman dito na dapat nang diligan. So every three days lagi kasi tayo nagdidilig uh, sa kanila. So, unahin natin dito. Ayan yung aking mga halaman, oh, nasa gilid ng aking uh, pintuan ng aking little condominium. I-close lang natin itong ating condominium. Nakakahiya yun. <laughs> Oh, ayan. Yung ating mga snake plant na abaniko na snake plant. Ayan po ang pinaka-mother niya. Oh, ayan po ang ibang klase ng snake plant, no? Ayan. Ayan pa, mga dwarf na snake plant, dalawang uri. At ito pang isa. Ah, ano ba yung snake plant na yan? May, may biyak siya sa gitna, pero circle siya ang forma niya, pero may biyak sa gitna. At tapos itong aking money maker. Ayan. Yung money maker ko may bulaklak na. Isa pa lang. <laughs> Ayan. Yung, pero yung kuan niya, may nagpasidling sa atin. Ayan, dalawang seedlings ng uh, money maker. So, marami tayong mga halaman dito sa loob, no? So, views lang natin natin muna sandali dyan. At ang ating mga espesyal na mga halaman ay tinatago lang natin na hindi mainitan. Yung ating variegated na badyang. Yan ang ating uh, bonsai na kalachuchi or adenium plants. Tapos, nandyan ang ating mga uh, forever rich. Uh, ayan, forever rich. Mga halaman natin. Oh, ang ganda. Nakatago lang sila, bawal sila sa init. Kasi, kasi yung iba nung unang panahon ay namamatay po dahil na uh, sobrang sikat ng init, no? Nasisikatan ng init. Kaya yan, no? Yung mga seedling natin dyan. Marami tayong pinasidling dyan dahil mayroong nag-order sa atin. Buy and sell na lang tayo dito para maka, magkaroon tayo ng buhay-buhay. So, yan. Mayroon pa tayong golden tang dyan.
Siyempre, hindi mawawala yung mga the best ko. Nasa gilid lang, oh. Ayan. At ito ang special. Elephant ear. Oh, mayroon na siyang anak. So, shout out dyan sa mahilig maghalaman, no? Oh, binta ko na yung mga halaman ko. Oh, tapos mayroon pa dito yung ating mga bonsai na uh, dakit. Yan yung mga bonsai natin na dakit. Ah, maganda na yan dahil marami ng mga ugat-ugat dyan sa ilalim. Ano? Oh, hindi pa tayo napagkag-cutting dyan. Dapat cuttingan natin yan para mas lalong lumago. Ayan, views lang natin yan ha. Yung mga bonsai ko. Oh, ayan. At ang aking Cinderella. Hindi pa namumulaklak yan ha. Okay, thank you for watching mga kalmigas ng Leyte. Good morning!